Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Ang focus ng mga Aries sa araw na ito ay sa pagiging komportable at sa pagiging masaya. Ngayong araw, ang mga Aries ay magkakaroon ng mga magagandang desisyon at sa araw na ito malakas ang impluwensya ng buwan na makatulong sa iyo na mag-slow down ngayong araw. At sa araw na ito, mag-improve rin ang iyong mga mapagkukunan. Malakas ang impluwensya ng Mercury sa araw na ito at ito ay bagong siklo na magdadala sa iyo ng pagiging busy ng iyong isip. Ang dami-dami mong iisipin patungkol sa iyong career, sa iyong reputasyon at sa iyong mga plano. At ngayong araw, kailangan pag-aralan ang iyong komunikasyon para hindi ka makasakit sa ibang tao. Maganda rin ang araw na ito dahil marami kang impormasyon na matututunan, lalo na sa kung paano mo palakasin ang iyong mga layunin sa buhay. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang puso ng mga Aries ngayon ay kalmado, lalong-lalo na ang mga single na Aries. At walang masyadong drama ngayon sa mga relasyon. Ang pera naman sa araw na ito ay katamtaman lamang, kaya bantayan ang mga gastos sa araw na ito, lalo na ang mga utang, ang tentasyon na mag-loan kahit na hindi ka sigurado kung saan mo kukunin ang iyong ibabayad. Kaya bantayan ang mga ito. At ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay two, thirteen, twenty-six, thirty-five, thirty-eight at forty-one.
Mas magiging leader naman ang mga Taurus sa araw na ito dahil ngayong araw mas maging independent kayo at gumagawa kayo ng pamamaraan para marisolba ang mga problema. Sa araw na ito, malakas rin ang epekto sa iyo ng enerhiya ng Mercury na pumapasok naman sa iyong spirit sector. Kaya mas maging malakas ngayon ang iyong kumpiyansa sa sarili, magiging maganda rin ang iyong pananalita. At dahil maaapektuhan ka rin ng enerhiya ng Venus ngayong araw, mas maraming tao ang maakit sa iyo o kaya maging inspirado dahil sa iyo. Magaganda ang iyong mga ideya ngayong araw at anuman ang iyong mga matututunan sa araw na ito ay magpa-excite sa iyo at magbigay ng positibong impact sa iyong mga future na proyekto. Ngayong araw, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga magagandang ideals ngayon. At ma-enjoy mo ang mga aktibidad sa araw na ito kasama ang mga tao na parang gusto ring matuto ng mga bagong bagay para mapunta sa mas maayos na direksyon ang kanilang buhay. Sa araw na ito, Taurus, mas maging curious ka. Marami kang iisipin sa araw na ito pero ngayong araw ikaw rin ay nagiging mas palaban. At ang iyong emosyon ngayong araw ay mas sensitibo, madali mong maunawaan ngayon ang mga tao na nakapalibot sa iyo at mas marami ring tao ngayon ang makaunawa sa iyo. Ngayong araw, Taurus, maganda ang daloy ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay seven, ten, thirteen, twenty-four, thirty-one at forty-two. Ngayong araw, Gemini, malakas ang impluwensya ng Mercury na pumapasok naman sa iyong intimacy sector. Mananatili ito dito hanggang January two. At ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na parang gusto mong kilalanin palalo ang iyong mga kaibigan at ang mga tao na nakapalibot sa iyo. Ngayong araw, mas maging seryoso ka sa iyong mga motibo sa buhay. Mas lalo kang magkaroon ng karagdagang concentration sa pag-abot ng iyong mga pangarap at malakas ang iyong focus ngayong araw na gawin anuman ang iyong makakaya para matulungan ang iyong pamilya. Sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Mercury. Ang Mercury naman ang magdulot sa iyo na sa araw na ito mas susundin mo ang iyong iniisip, ang iyong utak kesa sa iyong puso. Malalalim ang iyong mga emosyon sa araw na ito pero mas uunahin mo ngayon kung ano ang sa tingin mo ang tama. Mas maging objective ka. Malakas rin ang impluwensya ng buwan ngayon na pumapasok sa iyong sektor kaya pagdating sa bandang hapon, mas magiging pribado ka at parang nakatago ang iyong mga plano. Maganda ang mga aktibidad sa araw na ito dahil mas mabigyan ka ng pansin ng mga tao at magkaroon ng karagdagang paghanga sa iyong mga kakayahan. At maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo kaya ang kabuoang enerhiya ng araw ngayon ay positibo at pabor sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay two, fifteen, seventeen, thirty, thirty-five at forty. Mas maging sociable naman ang mga Cancer sa araw na ito dahil ngayong araw ang mga Cancer ay komportable sa kung ano ang kanilang kakayahan at kahinaan. Malakas ang pressure sa araw na ito, Cancer, na mag-perform, lalong-lalo pagdating sa iyong mga obligasyon sa buhay. Pero ngayong araw, ikaw rin ay nagiging natural, kalmado ka at ang Mercury ngayon ay makakatulong sa iyong sektor. Ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na mas makita mo ngayon ang mga oportunidad. At sa araw na ito, mas maging maganda ang iyong mga interaction sa ibang tao. Magkakaroon ka ng mga bagong ideya, lalo na para sa iyong mga plano. At sa araw na ito, makikinig ka rin sa mga opinion ng ibang tao. Makakatulong ito sa iyo sa paggawa ng mga desisyon, lalo na para sa iyong future. Ngayong araw rin, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang consciousness pagdating sa iyong kalusugan. Kaya maaalagaan mo lalo ang iyong sarili ngayong araw. At positibo rin ngayon ang daloy ng pag-ibig. Walang masyadong drama ngayon, lalong-lalo pagdating sa mga relasyon. At ang pera naman ay katamtaman lamang. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay one, twelve, eighteen, thirty-five, thirty-six at forty-three.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Malakas ang epekto ng buwan sa iyong sektor sa araw na ito, Leo. Mananatili ito sa iyong sektor sa loob ng ilang araw at ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas maging energetic ka at mas maging independent ka. Ikaw ay gumagawa ng mga desisyon para kang in charge sa iyong buhay. Ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng mga bagong layunin at sa araw na ito, ang iyong focus ay mapupunta sa mga maliliit na detalye sa kung ano ang nagaganap sa iyong buhay. Parang himay-himayin mo ngayon kung ano ang mga problema, maghahanap ka ng mga solusyon. Ang utak ng mga Leo sa araw na ito ay maging mas practical. Kailangan lang bantayan ang sobrang pag-iisip at sobrang pag-analyze sa mga sitwasyon ngayong araw, Leo. Kailangan rin na mag-enjoy ka sa araw na ito para rin hindi maapektuhan ang iyong kalusugan at lalong-lalo ang pang-araw-araw mong ginagawa. Sa araw na ito rin, mag-focus sa mga entertainment, sa mga creativity, para hindi ka masyadong focus ngayon sa iyong mga plano dahil baka masobrahan naman ang iyong mga pag-iisip. At sa araw na ito, positibo ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa mga Leo, lalong-lalo na sa mga single na Leo. Merong malakas na chance sa araw na ito na makakilala kayo ng mga bagong tao at maaari rin na makakilala kayo ng isang tao ngayon na maging interesado ka. Ang pera sa araw na ito ay napakabagal ng pasok kaya bantayan ang iyong budget, huwag bili ng bili sa araw na ito at kung pwedeng mag-impok, piliin ang pag-impok ng pera.
At ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay four, twelve, eighteen, twenty-nine, thirty-one at forty. Ang moon sa araw na ito ay pumapasok sa iyong spirit sector at ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas nakafocus ka ngayon sa iyong mga emosyon. At ngayong araw, maaari rin na magkaroon ka ng mga bagong interest, ma-enjoy mo ang iyong sarili sa araw na ito. Meron ring mga oportunidad ngayong araw na ang ibang Virgo ay mag-travel at magkaroon ng karagdagang bonding kasama mga tao na importante sa iyo. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Mercury na pumapasok sa iyong sektor, habang ang enerhiya naman nito ang magdulot sa iyo na mas maging palaban ka sa araw na ito. Mas maunawaan mo ang iyong mga emosyon, mas ma-analyze mo ang iyong pag-ibig, ang iyong affection ngayon ay ipapakita mo sa ibang tao, pero matalino ka pa rin sa araw na ito, active ang iyong utak ngayon, mas maging creative ka at magkakaroon ka ng mga magagandang ideya ngayon at ipahayag mo ito sa ibang tao. Sa araw na ito, mahilig rin ang mga Virgo na mag-observe, kaya marami rin kayong matututunan ngayon galing sa eksperyensya ng ibang tao. Maayos ang daloy ng pag-ibig sa araw na ito at ang pera naman ay maayos rin para sa iyo. Kaya enjoy mo ang araw na ito, Virgo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay six, nineteen, twenty-two, thirty-five, forty at forty-three. Ang moon ngayon, Libra, ay pumapasok sa iyong intimacy sector. Mananatili ito dito sa loob ng ilang araw. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas motivated ka ngayon sa iyong mga pangarap sa buhay, mas gagawa ka ng aksyon at mahilig ka rin na mag-obserba, lalong-lalo pagdating sa mga estratehiya ng ibang tao. Ngayong araw, ang Mercury ang magdulot sa iyo na mas maging malawak ang iyong pananaw, lalong-lalo pagdating sa isyu ng tahanan at pamilya. Mananatili itong ganito hanggang January two, kung saan ang iyong focus ay ang mga plano mo para sa iyong mga mahal sa buhay at sa mga tao na nagbibigay sa iyo ng suporta. Magkakaroon rin ng karagdagang aktibidad sa iyong tahanan, marami kang matututunan lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho at sa iyong pag-aaral. Ngayong araw, ang mga Libra ay magiging mas lohikal, magaganda ngayon ang takbo ng inyong mga desisyon sa buhay at mas maging bukas ang inyong mga komunikasyon. Makikinig kayo sa ibang tao habang magmuni-muni rin kayo sa inyong mga pangarap sa buhay. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig kaya marami kayong makuhang suporta galing sa ibang tao. At sa araw na ito rin, mas maayos ang pera kumpara kahapon. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay six, fifteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-three at forty-four. Ang moon ngayon, Scorpio, ay pumapasok sa iyong sektor at ito ay magdadala ng konting challenge sa iyo sa paghanap ng balanse sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw ay titimbangin mo ang iyong mga desisyon, lalong-lalo ang iyong mga relasyon. Merong mga tao ngayon na pag-iisipan mo kung mga taong ito ba ay maganda ang quality. Nakakatulong ba ang mga taong ito para sa kaayusan ng iyong pamumuhay o pinapahamak ka ba? Nilalayo ka ba sa iyong mga pangarap? Sa araw na ito rin, malakas ang impluwensya ng Mercury kaya ang dami-daming iisipin ngayon ng mga Scorpio. Magiging busy ang iyong utak sa araw na ito. Pero ngayong araw, mas magaling rin kayo sa pagsulat at sa pagkikipag-usap sa ibang tao dahil marami kayong matututunan ngayong araw. Mas maging matalas ang iyong utak at mas madali sa inyo ang mag-adjust, lalong-lalo na sa mga plano na nagbabago. At ngayong araw rin, maganda ang pag-handle ng mga Scorpio sa stress. Madali ninyong maiwasan ngayon ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng sakit ng ulo. At magaganda rin ang pick-up mo ngayong araw sa mga impormasyon ng mga tao na nakapalibot sa iyo. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos, walang masyadong drama ngayon, walang masyadong pressure galing sa ibang tao. At ang pera naman ngayong araw ay katamtaman lamang, kaya kailangan pa rin na maging wais sa iyong mga gastos. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay five, eleven, seventeen, twenty-eight, thirty-six at forty-one.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang moon ngayon ay papasok sa iyong work at health sector, kaya sa araw na ito, ang focus ng mga Sagittarius ay mapunta sa inyong trabaho at sa inyong kalusugan. Ngayong araw rin, ang Mercury ay malakas ang impluwensya sa iyong sektor. Ito naman ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas makafocus ka ngayon sa iyong mga prioridad. At sa araw na ito, titimbangin mo kung ano ang iyong nalalaman. Mas maging practical ka sa araw na ito at isipin mo rin kung ano ang iyong vision sa iyong future. Ngayong araw, medyo critical dahil marami kang i-consider ngayon na mga desisyon dahil sa ibang tao. Maaari rin na sa araw na ito, ikaw ay nasa magandang posisyon para pagtuunan ng pansin ang iyong pananalapi. Okay pa ba ang iyong pera, ang pangangailangan ng pamilya? At ang araw na ito ay maganda rin dahil makakaisip ka ngayon ng mga pamamaraan na palakasin ang daloy ng pera. Marami kang mga magagandang estratehiya sa araw na ito. Ang pag-ibig ngayong araw ay positibo kaya ma-enjoy mo kahit papano ang daloy ng pag-ibig ngayong araw, ang suporta ng ibang tao at ang kanilang concern at pagmamahal sa iyo.
Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay four, five, twenty, thirty-one, thirty-four at forty-four. Mas maging creative naman ang mga Capricorn sa araw na ito dahil malakas ang impluwensya ng buwan ngayon na pumapasok sa iyong sektor. At sa araw na ito, ang mga Capricorn ay mahilig mag-explore. Marami kayong madiskubre na mga bagay ngayon na magpasaya at mag-entertain sa iyo. Ngayong araw rin, malakas ang epekto ng Mercury, kaya sa araw na ito, mas maging matalas ang utak ng mga Capricorn. Malakas ang inyong inspirasyon, maraming ideya na pumapasok sa iyong isipan, lalo na ang mga bagay na medyo matagal mo nang napag-isipan pero hindi mo lang pinagtutuunan ng pansin. Ngayong araw rin, ikaw ay magkaroon ng mga katanungan sa iyong mga layunin sa buhay at sa iyong mga plano. At malaya mong ipahayag ang iyong sarili ngayong araw habang ang mga tao naman ay nakikinig sa iyong mga plano, sa iyong mga ideya at sa mga opinion mo. Ngayong araw rin, ikaw, Capricorn, ay maging mas independent. Gagawin mo ang iyong mga choices, ang mga desisyon mo ngayong araw dahil gusto mo at hindi ka madaling maapektuhan ngayon sa kung anuman ang pagsusumikap ng ibang tao na manipulahin ang mga sitwasyon. Ngayong araw rin, mas maraming tao ang maakit sa mga Capricorn dahil maganda ngayon ang inyong pananalita. Maganda rin ngayon ang vibration ng iyong mga desisyon sa buhay, ang mga aktibidad. At mapapansin ito ng mga tao dahil nagkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. At sa araw na ito, Capricorn, maganda ang daloy ng pag-ibig. Maayos rin ngayon ang daloy ng pera para sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay four, ten, thirteen, twenty-eight, thirty-six at forty-three. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor, Aquarius, at ang focus mo ngayong araw na ay nasa iyong tahanan at sa iyong pamilya. Ngayong araw rin, maghahanap ka ng mga bagay na familiar na sa iyo at ang emphasis mo ngayong araw ay para mahanap ang kapayapaan at ang komportableng pamumuhay ng iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury ngayon. Ito ang enerhiyang magdulot sa mga Aquarius na mahilig kayong mag-reflect sa araw na ito, magmuni-muni sa inyong mga plano, lalong-lalo na sa mga bagay na paulit-ulit na lang ang isang siklo, ang mga issue na paulit-ulit na lang na nangyayari sa iyong pamilya. At sa araw na ito, Malakas ang iyong mga kutob, kaya kung kailangan mo na pagmuni-munihan ng isang bagay bago ka gumawa ng desisyon, gawin mo ito at sundin mo, pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Ngayong araw rin ay mahilig ang mga Aquarius na magplano para sa inyong pamilya at ang ibang plano ng mga Aquarius ay nakatago pero madalas ito ay may kinalaman sa iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, Aquarius, maayos naman ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Kaya lamang ang mga Aquarius ngayon ay wala masyadong focus sa pag-ibig. Mas focus kayo sa pamumuhay ng inyong mga minamahal at sa pagiging stable mo sa iyong trabaho. At ngayong araw rin, maganda rin ang daloy ng pera kasi hindi kayo masyadong mahilig gumastos ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay one, seven, twelve, eighteen, twenty-two at thirty-eight.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mas friendly naman ang mga Pisces sa araw na ito at mas makatuon kayo ngayon sa inyong mga kagrupo, sa inyong mga kaibigan, sa inyong komunidad. At sa araw na ito rin, magkakaroon ang Pisces ngayon ng mga magagandang ideya para magsimula ng mga bagong desisyon. At ma-enjoy nyo ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, Pisces, dahil magaan lang ito. Magkakaroon ka ng mga positibong contact sa mga tao na nagkakaroon ng kapareho mong pangarap o mga magaganda rin ang pananaw sa buhay. At sa araw na ito, magaganda ang mga diskusyon kasama ang mga kaibigan at kahit ang iyong mga online network ay positibo rin sa araw na ito. Marami kang matututunan sa iba't ibang eksperyensa ng iyong mga kakilala. Progresibo rin ang araw na ito dahil marami kang maiisip ngayon na makakatulong sa iyong mapaunlad ang iyong pamumuhay. Maraming posibilidad sa araw na ito, maraming mga magagandang solusyon sa problema. At ngayong araw, matalas ang iyong isip, kaya mga magaganda ngayon ang mga desisyon na iyong gagawin. At maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig, walang masyadong drama, walang mga problema sa pagkakaibigan, kung meron man ay marisolba naman ang mga bagay na ito. At ang pera ngayong araw ay maayos rin, kaya e-enjoy mo ang kabuuan enerhiya ng araw ngayon, Pisces. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay ten, twelve, eighteen, twenty-nine, thirty-one at forty-two. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.